Yawa, pirata! Yan, dito kami sa bandang Somalia, guys. Yan. Yan yung suspicious vessel. Yan, suspicious na bangka ngayon, guys. Yan guys, kasi daw meron daw suspicious na bangka. Yan. Ang ginawa namin, nag-ano kami ng razor wire at saka yung ano, yan, suspicious na bangka ngayon, guys.
Форму тоже открывать надо.
Pirates ako, mahabol.
Еще надо запустить.
Guys, pirates, habol, habol, pirates!
Baka pirata tong ungo na to eh.
Oo.
Kasi dumidikit eh.
Oo, pirata yan eh. Kaya yung pera mo, tago mo na.
Pera natin, tago na to.
Hindi, dali-dali mo.
Guys, yan. Patay na! Yan yung suspicious na ano, guys. Yan, pinaano namin ng spray para ito yung bangka hindi pa lalapit sa amin. Yan.
Yan guys. Yan yung suspicious vessel. Yan, parang ano daw, parang daw sabi ng armed guard, parang pirata. So, eh, armed guard kami ngayon guys. Eh ngayon, naglalagay kami ng dummy sa taas para kunwaring ano yan. Yan, si boss sa taas, nilalagay yan. Yan. Ito yung firewire na kinabit namin dito kasi ang purpose nito, delaying sa pag-akyat ng ano, pirata. Yan.